Oy, pag alas singko, mag-ano worship.
Hello mga Kurtlings. Ito na po ang aming concert.
Na.
Welcome sa mga
thirty minutes. Tingnan mo yung chords mo, Aiden.
mga mostly naka-green and blue.
Di tama yung pinakita ko sa'yo kanina.
Okay, ready?
Oo nga, wala nga akong kopya kanina, kaya hindi ako naniwala sa'yo.
O narinig ka nila.
Ngayon, naniwala ka na sa akin.
Oo.
Ayan.
Oo, see?
Wrong chord ko yun, chord mo yun.
Paniwalang paniwala siya ngayon.
Magkaiba tayo.
Nani, uh, nakikipag-away ka pa sa akin.
Eh, kulang yun sa'yo eh. Ako, kumpleto eh.
Ano ba yan? Ikakat ko ba yun o...
Eh, nakikipag-away ito.
Hindi, i-upload ko yun para ma mapagpatawanan nyo sa ano, sa YouTube.
Tama na, tama na. Concert na tayo.
Oh, sino nag-aawa dyan? Oh, libreng pahiram to.
Yun ang intro niya.
Oh, sige.
Yes, kahit ano na dyan.
Kala ko nag-intro ka na.
Basta kiriring, kiriring.
Kala ko. Mga ka- mga ka-earthlings, eto na po.
Day, dapat, Day.
Ready na.
Day, dapat doon kayo oh, para walang ano.
Practice lang pala, no?
Hayaan mo na para
Para hindi makilala na ano.
Go!
vlog-vlogan lang to. Ikaw lang naman viewer ko eh.
Okay.
Saka sa ba, ano bagay,
Tsaka ito mga to.
Intro. Intro, maestra.
pagbilhan din.
Hindi, I mean, I mean yung background ba?
Intro, maestra.
Maganda-ganda naman yung background.
Intro Maestra!
Eh, dyan mo ilagay, doon ang punta nila. Oh, di mas maganda doon.
Ah, kaya nga, dito ilagay ang camera.
Oh, dyan na ilagay.
Hindi naman makikita eh.
Doon ang ano, wag na yung kusina.
Huwag na kayo maingay, naririnig kayo ng madlang people.
Wow, yan.
Ayan.
Maputi kami dyan.
Lumiwanag ang mundo.
Ayan. Ay, sexy ko. Mampa muna tayo.
Sing.
Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalait.
Kung magbablogger kayo.
Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Kay isang kapuspalan, bigo ka pa sa pag-ibig. Di ka nag-aral pagkat walang pera.
Mahirap lang kasi kami.
Walang pera.
Kaya ika'y namasukan doon sa Makati napadpad.
Doon sa Mabini na padpad.
Mula noon binansagan, kalapati ang lipad.
Kunyang Pati mapapalipad.
Sa Lupang B M.
Hindi naman nais, ikaw walang magagawa.
Ga, tignan mo bakit ayaw. Paano yan? Smart
Pagkat kailangan mong mabuhay sa mundo.
Sa C S L two. Ayaw niya mag-upload.
Tiniis mo ang lahat, kay hirap ng kalagayan.
Dapat maksud Ginoo ko.
Ang pangarap mo dumaan sa hirap.
Hindi, ninay mo ba to?
Kaya ika'y namasukan doon sa
Sightseeing.
Doon sa Hong Kong
Makati napadpad.
Sa Hong Kong napadpad.
Mula noo'y binansagan, kalapati
Alam ka naman dito kayo naging mababa ang pad.
Kulyang ka sa
Yan.
ang lipad.
Hindi, I mean,
Oh, everybody!
Magdalena, ikaw ay sawing palad.
Ikaw
Kailan ka nila maintindihan.
Nasaan na ba yung Magdalena na yan?
Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maintindihan? Magdalena,
May SIM card. Hindi, doon ka gang sa ano, di- doon ka sa government na ano.
Wala, wala pa. Basta yung lang ang ano sa akin.
Tingnan mo ang
Wala pa. Wala.
Naiwa-iwan iwan.
Wala. Wala.
Ano lang, Tres, ipadala sa'yo ang link.
amo sadyang nakakalupi.
Nakakalupi.
Kaya tinatanong ko bakit wala naman nag-ano sa akin, no? Yun lang naman ang
Hanggang kailan maghihintay, hanggang kailan magtitiis?
Ganyan talaga buhay.
Ang dalangin mo kailan maririnig?
Asan na ba yung sunod?
Kaya ika'y namasukan
So sa Hong Kong napadpad, mula noon pinansagan,
mula noon binansagan,
Kunya.
kunyang mataas ang lipad.
kalapating
Siyempre, nangarap tayo.
Kaya kasi, oh, state registration.
Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maiintindihan?
Ito na, oh, nilastik.
Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maintindihan?
Patingin nga ulit ng ano mo.
Mahirap sa cellphone na ito. Ayaw ka
Magdalena,
Sabi, I have this Philippine SIM card, please check below the link.
Magdalena.
Ba't parang naiyak na kayo?
Kasi parang ano, parang ano kasi siya, ga, kumbaga parang one percent
Magdali na! At dyan po nagtatapos ang mga Magdalena. Ito ay Magdalena ng Hong Kong.
Hong Kong.
Pero mga kunyang yan, hindi mababang lipad. Mga matataas ang
Yes.
Mataas ang lipad.
lipad niyan kasi
Mataas ang
Day!
nangangarap kami na
lipad.
Day, day!
makatapos kayo ng pag-aaral mga anak namin dyan sa Pilipinas.
Day, na! Pindot mo, day, day!
Iboto nyo kami!
B B M!
B B M!
B B M! Uy, baka sabihin ng mga...
Sara!
Oh.
Na hindi na record.
Naka-record. Thank you mga ka-Earthlings for watching. Mga, mga God bless. Mwah.
Na-record, ay, di ba?